Muling ipinatupad ang bagong oil price hike simula September 9, 2025 sa buong bansa. Ayon sa pinakahuling ulat, nadagdagan ng 1 peso kada litro ang presyo ng gasolina, 1 peso and 40 centavos sa diesel, at 70 centavos sa kerosene. Ang pagtaas na ito ay nakaangkla sa paggalaw ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado na patuloy na naaapektuhan ng mga salik gaya ng supply issues at geopolitical tensions sa mga bansang pangunahing tagaluwas ng langis. Sa Shell Gasoline Station sa lungsod ng Cabanatuan, ang kasalukuyang presyo ng Fuel Save Diesel ay nasa 59 pesos and 85 centavos, 67 pesos and 65 centavos sa V-Power Diesel, 59 pesos and 80 centavos sa Fuel Save Gasoline, 65 pesos and 40 centavos sa V-Power Gasoline, at 69 pesos and 90 centavos sa V-Power Racing. Sa Caltex Gasoline Station, ito naman ang presyo: 56 pesos and 70 centavos sa diesel, 58 pesos and 20 centavos sa silver, at 61 pesos and 19 centavos sa platinum. Samantala, nananatiling mababa naman ang presyo sa SYQUIO Gasoline Station sa bawat litro dahil ang diesel ay nasa 49 pesos and 20 centavos ang kada litro, 52 pesos and 50 centavos naman sa XTRA ULG at 53 pesos sa Premium 95. Ang patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo ay may domino effect sa ekonomiya, partikular sa sektor ng transportasyon at kalakalan. Posibleng umangat din ang presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo dahil sa mas mataas na gastusin sa distribusyon. Bagaman hindi pa tiyak kung hanggang kailan magpapatuloy ang serye ng taas presyo, inaasahang magpapatuloy ang paggalaw ng presyo ng langis sa mga darating na linggo, depende sa pandaigdigang merkado at local supply situation. Kasama si Edgel Marbumanlag at Smile Secretary III, Elsa Navallo, para sa Balitang Unang Sigaw.